Magandang hapon, mga kababayan. Ako si Lan ng #WokwithLan at kayo po ang aking mga tunay na boss, hindi ang mga politiko na nagpapanggap na hari. Ito po ang #WokwithLan, Bato Edition. Isang espesyal na episode na tatagal ng ilang mga minuto dahil hindi sapat ang ilang mga minuto para pag-uusapan ang pinakamalaking kwentong politika ngayon. Ang tanong, susuko ba, magtatago, o lalaban ba si Senador Ronald Bato Dela Rosa laban sa arrest warrant ng ICC or International Criminal Court? Mga ka-DZRH sa puso, tandaan ninyo ha, ako'y hindi taga-media na nagbebenta ng fake news para sa ratings ha, tulad ng tunay na Deo Macalma. Sinusulat ko ang script na ito na puno ng katotohanan, satire at konting tawa para hindi tayo malungkot sa gitna ng kaguluhan. Ito'y para sa inyo, mga OFW na nagpapakahirap sa abroad, mga kabataan na naghihintay ng tunay na pag-asa at lahat ng Pilipino na pagod na sa mga dayuhang korte na parang turista ha, na nagdidikta sa batas sa bahay natin, mga kaibigan. Ngayon, November 8, 2025, naglabas ng arrest warrant ang ICC laban kay Bato Dela Rosa dahil sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa Ombudsman Remulla, confirm na ha, pero sabi ng Palace, hindi automatic ang surrender. Sabi ng Senate, off limits ang arrest at ang camp ni Bato ha, due process muna. Parang sinasabi ng isang matapang na lalaki sa harap ng bagyo, hindi ako tatakbo, lalaban ako para sa bayan. Okay, sa episode na ito, hindi ko sasabihin na walang kwenta ang ICC, hindi naman may silbi sila sa ibang lugar. Pero dito, ito'y satire na kolonyalismo 2.0, kung saan ang mga dayuhan na nagiging referee sa laban natin, laban sa droga. Susubukan nating i-dissect. Bakit dapat lalaban si Bato? Ano ang katotohanan sa likod ng drug war? At bakit sa gitna ng lahat, si Bato ang tunay na bayani na hindi natatakot? Subscribe na, mga kaibigan, para hindi kayo makaligtaan ang susunod na episode. I-like at i-share para dumami tayo. Goal natin, 1 million views para ipakita sa mundo na buhay ang tinig ng Pinoy. Mga kababayan, simulan natin sa simula. Hindi sa fairy tale na once upon a time, kundi sa matinding realidad ng 2016. Nang maging PNP chief si Bato Dela Rosa, Pilipinas po ay parang lungga ng mga demonyo, droga sa bawat sulok, pamilya na winawasak ng shabu, mga kabataan na nawawala sa kalye. Ayon sa official stats mula sa PNP at DDB, umabot sa 1.7 million ang drug users noon. Karamihan mahihirap na tulad natin. Okay.
Imagine niyo ha, kung walang drug war, baka ngayon ay nagiging zombie na tayo lahat. Nagmamaneho ng jeep na lasing sa chemicals. Pero seryoso, si Bato with his iron fist, nag-deploy ng Oplan Double Barrel, isang operasyon na nag-rescue ng libo-libong buhay. Drop ng 70% ang crime index sa urban areas, sabi ng World Bank reports ha. Critical ba? Oo, may casualties. Around 6,000 sa police ops ayon sa Human Rights Watch. Pero mga ka-DZRH, hindi ba't ang tanong ay sino ang tunay na biktima? Ang mga dealer na nagpapahirap sa mga bata o ang lipunan na naghihintay ng hustisya? Sa konteksto ng international law, ang ICC ay para sa mga estado na hindi makapagproseso ng sariling kaso. Pero Pilipinas, may namin, no, Supreme Court, DOJ at isang bayan na hindi takot magdesisyon. Si Bato ha, hindi siya monster. Siya ay isang sundalo o pulis na nagtiis ng gabi-gabing raid para sa inyo. Kung ang ICC ay korte, bakit parang fast food chain ito? Arrest to go, para sa mga Pinoy lang. Aha! Walang extradition treaty tayo sa ICC at under Article 19 ng Rome Statute, hindi tayo obligated sumuko. Kaya lalaban si Bato, mga kaibigan, at dapat lalaban tayo para sa soberenya natin, mga kaibigan. Okay. Pauna sa mga OFW sa United States of America, kayo na naghuhusga ng plato sa New York para makapagpadala sa pamilya. Salamat sa suporta. Sa Canada na malamig ang panahon pero mainit ang puso para sa bayan. Mga kababayan sa Saudi Arabia na nagbubuhat ng gusali sa ilalim ng araw. Kayo ang tunay na bato ng Pilipinas. Australia, Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong, lahat kayo. Subscribe at comment, no? Lalaban para marinig namin ang inyong tinig, mga kaibigan. At sa kabataan sa Pilipinas na nag-scroll sa TikTok habang nag-aaral, ito ang inyong laban din, mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang kontrabida ng kwento. Ang ICC ha, noong November 7, 2025, nag-issue sila ng warrant laban kay Bato kasabay ng probe sa drug war. Bakit siya? Dahil siya ang architect ng operasyon na nagpatay sa libo. Pero teka, factual correction, majority ay sa vigilante killings, hindi sa police. Ayon sa Rappler at Bloomberg reports, focus sila sa command responsibility. Okay. Ito'y selective justice ha. Bakit hindi nila inimbestigahan ang kartel sa Mexico o Colombia na mas malala? Parang ang ICC ay isang matandang lolo na nakalimutan ang sariling kasaysayan. Sila rin ang nag-colonize ng maraming bansa. Noon ha, engaging question tayo para sa inyo. Kung ikaw ay Bato, susuko ka ba sa mga taong hindi nakaranas ng shabu sa kanilang barangay? Hindi, di ba?
Under Philippine law, RA 9851 protects sovereignty at ang Senate Immunity Clause sa Constitution ay hindi basta-basta nababali. Ay, si Bato ha, hindi siya tatakbo sa The Hague. Baka magpa-selfie pa siya doon at sabihin Bato pa rin. Para sa mga kabataan, aralin nyo ang Rome Statute. Hindi ito Bible. Optional lang sa mga non-members tulad natin. At para sa mga OFWs, tandaan, ang laban ni Bato ay laban natin, laban sa pagiging Banana Republic forever. Mga kaibigan, eto na ang core. Bakit lalaban si Bato at bakit dapat nating suportahan? Una, factual. Sabi ng Executive Secretary Bersamin, hindi automatic ang turnover. Kailangan ng due process sa Philippine courts. Pangalawa, intellectual angle. Ang drug war ay public health crisis, hindi genocide. Ayon sa UNO DC, similar of sa Thailand at Indonesia ay nag-success without ICC drama. Imagine niyo ha, ang ICC judges na nag-debate sa coffee break, arrest Bato, pero hindi ba siya yung nagpa-cute sa Senate dances? Aha! Pero seryoso, si Bato ay symbol ng tapang mula sa Davao Cop hanggang senador na hindi natatakot sa media storm. Sa socio-economic view, ang war on drugs ay nagbigay ng pag-asa sa slums, libo-libong rehab slots, job programs. Critical, oo ha, may flaws, lack of transparency sa killings, pero hindi dahilan para magtago. Lalaban siya para ipakita na Pilipino kami, hindi puppets. Isang OFW sa UAE ang nag-comment sa akin, si Bato ang nagligtas ng anak ko sa droga. Ito ang totoong narrative. Kung susuko si Bato, baka maging next Bato ang mga dealer at tayo ha, magiging spectator sa sariling drama. Mga Pinoy sa Philippines, kayo ang frontliners, ha? United States, Canada, Saudi, Australia, laban natin ito. Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong, mag-subscribe para sa updates, mga kaibigan. Ngayon, fun part tayo. Ha? Konting satire. What ifs? Ano kung magtago si Bato? Magiging underground rapper ba siya? Bato flows, laban sa ICC Beats, o susuko, magiging tourist guide sa The Hague. Welcome to justice, pero walang adobo. Aha! Pero seriously, ha? Lalaban siya. Tulad ng sinabi ng kanyang camp sa GMA, let Philippine courts decide. Okay, hindi pa? Ito'y test ng federalism natin. Ha? Comment down below. 1, susuko. 2, magtatago. 3, lalaban. Goal natin, 10,000 comments. Ang ICC parang ex na hindi makamove on. Bato, bakit mo ako iniwan noong 2019?
Okay, mga kababayan, sa huli ha, si Bato Dela Rosa ay hindi perpekto. Walang tao na. Pero siya'y lalaban para sa inyo, para sa soberenya, para sa kinabukasan ng mga kabataan. Critical tayo, ngunit supportive. Suportahan natin ang due process, hindi ang blind surrender. Salamat sa panonood ng ilang mga minuto. Kayo ang tunay na stars. Subscribe na para sa higit pang social satire commentaries na ganito. I-like, i-share, at bell icon on. Shoutout ulit, Pilipinas, USA, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong. Kayo ang aking pamilya. Mag-comment down below. Lalaban tayo hanggang sa susunod. Ingat kayo. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas.